Dun po sa pagpapadipen po ng moral po, which religion po kaya yung makakatulong para doon?
Hindi ko masasagot sa iyo yun.
Kasi sa dami.
Bahala ka, ang suggestion ko sa'yo, magbasa ka ng mga libro. Kasi doon naman nanggagaling yung mga ano eh, tinuturo ng mga religion eh, galing sa mga lumang libro. Bahala ka na. Biblia yan, o Quran yan, o Vedas yan, bahala ka na. Hanap ka na lang na sarili mo. Pero sabihin ko sa'yo kung ano religion, edi parang nag-endorso na ako ng religion. No? Ang problema, pag nag-endorso ako ng religion, paano kung mali pala ako? Di ang dami ko ngayon naidamay. Kaya ayokong pakialaman yung konsepto ng ano eh, pag-endorso ng religion. Kasi doon pa nga lang sa puta, pag-endorso pa lang ng politiko ha. Politiko pa lang yan ha. Dito pa lang, panlupa pa lang yan ha. Ang laki ng porsyentong magkamali ka eh. Yung pa kaya religion na endorso ko. Pang walang hanggan yan eh. Ayoko, takot ako dyan.
Kanino ba dapat ibigay yung awa, sir? Yung awa lang. Kanino lang dapat ibigay? Ibigay lang.
Yung awa, binibigay sa nakakaawa. Hindi sa nangagrabyado. Tangina, mali yung ginagawa ng iba eh. Oo, OFW sa ibang bansa. Naawa raw doon sa pamilya nila rito. Anong ginagawa ng pamilya rito? Hindi nagtatrabaho, nagiinom lang. Nakakaawa yan. Wala raw pambayad ng ilaw, tubig, renta. Putang ina mo kung wala kang pambayad ng ilaw at tubig, huwag kang gumamit ng ilaw at tubig. Alam mo palang wala kang pambayad eh.
Kaso ganun nangyayari, sir.
O, di ba? Ganun lang yun eh. Pero, puta, alam mo yung, ang normal kasi, di ba, kumuha ka ng ilaw, kumuha ka ng tubig, babayaran mo yan. Pero wala ka naman sakit, hindi ka naman senior citizen, walang diferensya utak mo, hindi ka minor de edad, pwede kang magtrabaho. Ayaw mo lang dahil tinatamad ka, dahil sinusustentuhan ka ng kamag-anak mong nasa ibang bansa, eh putang ina ka. Tapos naaawa-awa pa rin sa mga ganong klase ng tao. Ano, hindi sa akin, hindi, putang ina, hindi nakakaawa, pabayaan mo silang walang ilaw. Hayaan mo silang walang tubig. Gagawa naman ng paraan yan eh, di ba? Makikiinom yan sa kapitbahay. Hayaan mo silang walang tubig. Hayaan mo silang walang ilaw. Eh, problema kasi sa mga tao, mali gamit ng awa eh. Ang ginagamitan nila ng awa, yung mga tao hindi naman dapat kinaaawaan. Tangina, ang katawaran, hindi kinaaawaan yan. Ba't maawa ka sa taong tamad? Putang inang yan. E di pag kinakawaan mo yan, parang kinonsinti mo na rin putang inang yan. Diba, eh, nakasulat nga sa Biblia eh. Ito masahol. Ano nakasulat sa Biblia? Ang sino mang ayaw gumawa, huwag din naman kumain. Eh, ni sa pagkain, wala kang karapatang kumain pag tamad na tao ka eh. Oh, tamo. Ni sa pagkain, wala kang karapatang kumain pagkatamad na tao ka. Tapos puta, ilaw, tubig, renta, babayaran mo. Dahil lang naaawa ka sa mga putang inang ayaw magtrabaho. Eh putang ina, ang labas mo ngayon, konsentidor. Pasahol ka pa ron sa mga tamad. Enabler ka ng katamaran eh. Kinukonsinti mo yung mga gago eh. Ang kinakaawaan, brother, yung inaagrabyado o may nangyari sa kanilang kakaiba na tipong okay naman, nag-iipon naman, inatake sa puso, dinala sa ospital, kinapos yung pera, pero may pera sila dahil inipon nila, yun nakakaawa. Tsamba lang naman yun eh. Di ba? Tsamba ng pagkakataon yun. Pero alam mo naman, di ba, na yung ilaw, yung tubig, yung renta, alam mo pagdating sa katapusan, babayaran mo yan. Puta, hindi mo pinaghandaan, tapos kinapritsyo mo lang yung pera, tapos pagdating ng katapusan, manghihingi ka ngayon sa kamag-anak mong nagtatrabaho, o doon sa OFW mong kamag-anak, mangungutang ka, tapos di mo nababayaran. Eh, putang, ano pagka gano'n?
Kami, sir, sa mga lansangan, sir, yung mga di mo alam na sindikato pala, yung mga katulad ng mga nanlilimos.
Basta nanlilimos kahit pa paano medyo may awa-awa ka pa dyan sa ganyan. Lalo na kung nakikita mo namang may sakit, di ba? Tapos nakikita mo may sugat-sugat yung katawan, baliw na, di ba? Yun talaga, nakakaawa mo lang talaga yun.
Pero sir, yung Pero yung mga
Hindi mo naman alam kung ano nangyari dun eh. Pero hindi mo naman malalaman kung sindikato o hindi eh. Di ba? You will never know. Kung batas ng tao pag-uusapan dyan, hindi ka dapat magbigay sa mga pulubi. Kung batas ng tao pag-uusapan dyan. Pero nakasulat kasi sa Biblia, huwag ninyong iwaglit ang awa. Wala kayong malay na kayo nakakapagpatuloy ng mga anghel. Nakasulat sa Biblia yan eh. Huwag ninyong iwaglit ang awa kasi ang awa lumuluwalhati laban sa paghuhukom. Walang awa sa hindi nagpakita ng awa. Yun ang dahilan kung bakit normal sa tao ang maawa. Yun ang dahilan kung bakit normal sa tao ang maawa. To the point na hindi nila alam kung sino ba dapat yung kaawaan at kung sino dapat yung hindi kaawaan. Dahil pag naawa ka sa mga tarantadong mga tao, para mo na rin kinonsinti yung kagaguhan nila. Pero tignan mo, yung pinaka-general na concept, ang tao normal na naaawa. Yun ang normal. Hindi yan parang optional, hindi eh. Later part na lang yung pagiging optional pag naintindihan mo na na may mga tao pala na tarantado at ginagamit yung awa mo laban sa'yo para biktimahin ka.
Sir, ano ba? Yung mga sumasakay sa jeep, mga ganun. Yung mga...
Hindi ko masasagot yun, brother. Ako ang suggestion ko sa'yo, sundin mo na lang puso. Kasi hindi ka naman mawawalan pag nagbigay ka ng 5 piso o 10 piso. Diba? Hindi ka naman mawawalan eh. Kasi lang naman yung 10 piso, halagang presyong isang sakay na jeep lang yun eh. Hindi ko alam magkano na presyo ngayon sa ng jeep eh. O di bigyan mo na lang ng ano, bigyan mo na lang kung ano man. May pagkain ka dyan, di bigyan mo na lang yung pagkain mo. Diba? Kung ano meron ka, tapos maluwag sa loob mo. Kasi hindi ka naman makakapang-agrabyado, alam mo, hindi ka maaagrabyado ng kahit na sino kapag ang ibinibigay mo lang yung sobra mo. Diba? Kasi sobra mo lang yun eh.
Parang bukas sa puso, sir.
Oo. Pero binigay mo, kailangan mo rin pala. Ang tanga mo. Oo. Diba? Tangina, nangutang sa'yo 5,000, ang sweldo mo 5,000 lang din o 6,000.
Biniwala.
Tapos sabihin sa'yo, babayaran sa katapusan. Tangina mo, bobo mo, naniwala ka. Eh, kailangan mo rin pala yung pera na yun. O gago ngayon, wala kang makain. Ikaw ngayon na nangungutang. Bobo ka eh. Huwag mo ibibigay yung kailangan mo. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa sarili mo. Ang pagtutularan mo ng pag-ibig mo sa kapwa-tao mo, yung pag-ibig mo muna sa sarili mo. Unahin mo na sarili. Pag alam mong nalulunod ka pa, putang na mo, kasagip ng sagip na ibang tao. Tanga na, dalawa na kayo malulunod dyan, tanga mo. Follow up, go.
Boss, masasabi mo bang matalino ang isang tao na maraming alam o marunong magtanong?
Ang talino, multiple factors eh. Hindi lang yan masasabi mong isang talino lang eh. Maraming iba-ibang klase ng talino eh. There's IQ, there's also EQ, there's adversity quotient, at maraming iba't iba pang klase.
Marami iba-ibang klase. Problem-solving skills, o memorization. Diba? Hindi mo naman masasabing hindi matalinong tao yung magaling magkabisa pero hindi marunong sa logic. Matalino pa rin yung magaling magkabisa eh. Diba? Tapos, hindi mo, katulad sa akin, diba? Hindi mo naman mamemenos na magaling ako sa logic pero hindi ako magaling magkabisa. Hindi mo naman masasabing hindi ako matalinong tao sa ganun. Kasi mabilis ako makalimot eh. Diba? Ang dahilan lang naman kung bakit parang naririnig ng mga tao, nakabisado ko halos yung iba-ibang mga libro, kasi kakapaulit, kakapaulit-ulit, paulit-ulit, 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 paulit-ulit. Yun lang naman ang dahilan nun eh. Pero other than paulit-ulit, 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 putang na isang basahan, makakuha mo ba agad ng isang diretso yan? Kaya, alam mo yung kahit nga matalinong tao, minsan kailangan pang ulitin yung nabasa nila dahil sa kapal nga ng libro eh. Para lang maintindihan mo yung ibang parte ng libro na nung umpisa hindi mo na-digest. Overall, masabi ko sa'yo, sobrang daming iba-ibang aspeto ng talino. Hindi mo masabing isang bagsakan lang yan, na IQ lang yan, tas walang EQ. EQ lang yan, walang IQ. AQ lang yan, walang IQ, walang EQ. Pwede naman. Pero alam mo yung konsepto na hindi mo kasi pwedeng sabihin bobo lang ang isang tao at walang katali-talino kahit kapraso. Kahit taga-bundok pa yan. Baka mas may alam pa yan sa'yo tungkol sa pagbubundok eh. Kung taga Maynila ka, diba? Yung iba, tanga, tatawa ako. Puta, minimenos yung mga parang mga Bisaya, gano'n. Diba? Pag mga taga Mindanao, bla bla. Meron kagad generalization ng gano'n without considering na tangina mga taga Visayas, kaya ganyan ang accent niyan. Kasi hello, dalawang lengguwahe kaya sabihin yan.
Bisaya.
Tatlo, at most, English, Tagalog, at saka Bisaya. Eh baka nga ikaw, dalawa lang eh. Baka nga milalas ka, isa lang eh. Tangina, marunong ka mag-Tagalog, di ka marunong mag-English eh. Tapos tangina naman, nanlalait ka ng Bisaya eh. O, di ba? Ganon. Yun ang sabi ko ron. Follow up. Next.
Sir, yung kaalaman, yung pag-aaral, sir, may katapusan mo yung pag-aaral.
Okay. Wala eh. Kahit si Solomon sinasabi yun. Laan mo yung buong buhay mo, hindi mo papapag-aralan lahat ng bagay na ginawa ng Diyos. Kasi doon pa nga lang sa ano, sa universe, diba, nilaunch yung ano, yung ano tawag dito? Hubble Space Telescope. 13.5 billion light years away nakikita. Nung nilaunch yung James Webb, they're now looking into the possibility na posible pala ng 26 billion light years yung huling pinakadulong nakikita ng sangkatauhan. O pag nag-launch pa ng mas malakas pa na teleskopyo, eh syempre, bago ka mag-launch ng bagong teleskopyo na mas malakas kaysa ron sa nauna, that may technology ka na para makapag-launch ng bago.
Bakit mas madaling gumastos kaysa mag-ipon?
Hindi naman kasi built ang tao para yumaman eh. Built ang tao para maging mabuting tao. Tungkol sa financial management, hindi lahat ng tao alam yan. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit mas maraming mahirap kaysa mayaman. Kasi hindi built ang tao para yumaman.
Hindi, sir.
Kaya mong pag-aralan, pero initially, hindi ganun. Hindi built ang tao para yumaman.
Hindi natural yung mayayaman, sir, eh, no?
Kasi sobra-sobra sa pangangailangan yung konsepto ng mayaman.
Kaya nga eh. Natural.
Sobra sa pangangailangan. Ang normal sa mga tao, kukunin mo lang yung kailangan mo lang. Tapos iiwan mo yung hindi mo na kailangan. Yun ang normal. Yung pagyaman, sobra sa pangangailangan. Kung hindi nga lang talaga dahil maraming siraulong influencer sa social media, hindi ko ilalabas itong sikreto sa pagyaman eh.
Kaya nga eh, may sikreto eh, napag-aaralan.
Yung mga matatagal dito, nakita nyo kung paano. Hindi ko ilalabas sa social media to. Bakit? Kasi mas malaking damage ang magagawa mo sa mga tao kapag pinayaman mo yung mga tao tapos hindi nila alam kung ano ginagawa nila sa pera. Tingnan mo, maraming mga papunta ng impyerno mayaman. Bakit? Tangina yung pera nila, large scale ang paggawa ng kagaguhan eh. Isipin mo gaano karaming babae ang kaya mong bilhin kapag mayaman ka versus yung isang kahig, isang tukaka, baka ang mabababae mo lang, yung asawa lang ng kapitbahay mo, libre pa yun eh. Sa damuhan na lang kayo nagtitirahan eh. Oh. Limited ngayon ang option mo. Pero pag mayaman ka, gaano kaya karaming babae kaya mong bilhin?
Mga bata pa.
'Di ba? Isipin mo pag mayaman ka, gaano kaya karaming katarantaduhan ang kaya mong gawin? Isipin mo pag mayaman ka, gaano karaming kagaguhan ang kaya mong gawin? O, di ba nagtatawanan kayo ngayon? Di ba? O, kita mo. Pero kung hindi lang talaga dahil maraming manloloko sa social media at naaawa ako sa kapwa-tao ko pag niloloko sila, hindi ko pagtsatsaga labas sa social media to. Ang sarap-sarap ng programa kong question and answer lang eh. Dito puta, pinahihirapan ko yung sarili ko eh. Ngayon naman, hayahay na. Ngayon, nag-enjoy na ako ng uso sa Project 1 eh. Dahil medyo hayahay na buhay ko eh. Dahil may mga gumagawa ng anong trabahong dating ako gumagawa. Pero nung nagsisimula itong Project 1, sa loob ng isang putang ina, isang buong taon, kinang ina, hirap na hirap ako.
Oo.
Parang gago, balik uli ako sa wala. Nung may pera naman ako sa tunay na buhay, putang ina, diba?
Ang kulit na eh.
Tang ina, diba?
Ang galing din at the same time. Grabe.
Wala, alang-alang sa pagmamahal sa kapwa-tao eh. Kasi puta, alam mo makikita mo social media, ito pattern social media ng mga putang ina sa social media, ng mga guru-guruan ng business-businessan eh. Makikita mo, inihilot nila yung mga tao para yung paliwanag nila kasang-ayon ng kung ano yung negosyo nila. Kahit hindi totoo, kahit kasinungalingan sasabihin nila sa'yo.
Kilala ko yung mga yan.
Oo, isa-isahin mo na lang eh, di ba?
Ang dami nila.
Yung pang tuition fee mo, ipang business mo na lang. Putang ina, tama ba yan? Isipin mo kung gaano karaming out of school youth ang gagawin mo para magpanggap na business-businessan. Na dati, na dapat marami tayong doktor, dapat marami tayong abogado, dapat marami tayong teacher, dapat marami tayong iba't ibang mga profesyon. Pero dahil kinang ina mong hayop ka, pinasasa mo dun sa konsepto na yayaman ka pag nag-business ka. O ngayon, yung mga bata tuloy, imbis ang nasa isip, yung pangarap nila na maging piloto o maging kapitan ng barko, ngayon ang pangarap na lang nila, yumaman. Eh, tangina, there's nothing much to it pag sobrang dami mo ng pera.
There's nothing much to it. Halos wala kang fulfillment na marami ka lang pera eh. Sa umpisa, masaya ka. Pero pag lagi na lang, masarap ang pagkain mo, lagi na lang, ang laki ng bahay mo, lagi na lang, lahat ng gusto mo, nakukuha mo, masaya pa ba? O boring na? Tapos magkakaroon ka ng midlife crisis. Hindi, sorry, existential crisis, which is far more worse than midlife crisis.
Boring.
Existential crisis. Di mo na kaya alam kung ano ginagawa mo rito. You don't have enough distraction inside your head. Kasi lahat na lang, you're going smooth. Lahat na lang going smooth. Eh yung friction sa buhay ng tao, yung friction, yung kahirapan, yun mismo yung nagbibigay ng sapat na distraction sa isip ng tao para hindi mo isipin na putang ina mo, ano ba ginagawa natin dito sa mundo. Naiistorbo ka ngayon ng konsepto na yun. Hindi ka ngayon nasisiraan ng ulo. Pero tingnan mo, lahat na lang ng bagay makuha mo, masaya pa ba? Well, sa inyo, masaya.
Ay, wala pa. Pag meron, mararamdaman sir, mararamdaman daw yun eh, pag meron eh.
Kasi wala pa eh. Oo.
Parang ano na lang,
Oo, eh, alam niyo naman, may mga taong lintik ang yaman kasi sabi nila, success daw, money, power, fame. May mga tao lintik ang yaman. May mga tao lintik ang kapangyarihan. May mga tao lintik ang kasikatan. Pero ending nagpapakamatay pa rin. Ba't nagkakaganon?
Wala sa fulfillment, sir.
parang wala sila silbi sir, parang wala silang ginagagawin pa.
Purpose kasi. Purpose. Plus distraction.
Ano yung sir, nagugulo sa isip nila.
Purpose and distraction. Kailangan purpose and distraction. And when I say distraction, hindi yung pagkasira. Yung ma-distract ka, maistorbo isip mo. Kailangan din yung istorbo ng isip. Kailangan ng gumugulo sa isip mo every now and then. Pero pag wala nang gumugulo sa isip mo, tangina, mas magulo isip mo. Eh isipin nyo, para makasagot ako ng sobrang daming tanong, putang ina, gaano kaya kagulo isip ko? Yung totoo, para lahat ng tanong ninyo, ilang kayo. Ilan yung mga taong nasa live. Tapos lahat yun, napapagsilbihan ko yung tanong. One way or the other, kahit sabihin ko na hindi ko alam yung sagot, napagsilbihan ko pa rin yung tanong mo. Meron akong sagot sa tanong mo. Hindi nga lang yun eksakto yung kailangan mo. Hindi rin yung gusto mo. Pero may sagot ako sa tanong mo. Sagot ko sa'yo, hindi ko alam. At hindi yan, madalas sa pagkakataon sa hindi ko alam, hindi yan dahil wala akong idea, kundi dahil sobrang daming idea, jumble-jumble na sa isip ko, hindi ko alam kung alin doon yung totoo. Next.
Tungkol naman sa Biblia, boss, yung 666, ano bang ibig sabihin?
Ano yun?
666 sa
Hindi ko alam. Wala akong nabasang ganun sa Biblia eh. Ba't ganun ka ba? <laughs> Okay lang naman maging triple sex, brother.
triple
Sa mga aminin mo sa amin.
666.
Ah, 666. Akala ko.
Iba yun.
Ako din eh. Ako din.
Sorry.
Ako din.
Yan.
666 eh. Ino!
Sexy.
Akala ko 666 eh.
Iko-correct ko pa sana eh. Triple lang eh.
Hindi talong.
Ah.
Okay, iba ka.
Lahat kami naguluhan na. Para mas taling sabihin.
<laughs>
Mas taling sabihin.
Cut na lang, cut na lang.
Hindi, sama mo yun. Masaya yan. Diretso na lang. Sama mo lahat yan. Oo.
Iba wala dito. Wala ko nila eh.
Ay, nako.
Yung ang ganda na lang kasi. Tama, good job.
Hiwaga. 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 Dakilang Babylonia. Ina ng mga patutot at lahat ng mga kasuklam-suklam. At nakita ko ang isang hayop na may 7 ulo at 10 sungay na umaahon sa maraming tubig. At ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao. At ang kanyang bilang ay 666. Tao yon, brother. Tao. Tao. 7 ulo, 10 sungay. Mahirap nga lang mag-interpreta kasi dyan na sumasablay sobrang daming religion eh. Mahirap mag-interpreta. Ayoko mag-interpreta. Basta ang nakasulat doon, yung may pagkaunawa, bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao. At ang kanyang bilang ay 666. Yung hayop na tinutukoy doon, tao yun.
Yung tatak sa kamay at ano ibig sabihin nun?
Hindi ko rin alam.
Yung, ang iba kasi,
Kasi ang problema mo kasi, ang Biblia, Apocalypse, sinulat yan, 96 AD. Yung sinasabi na yun, na pagtatatak sa kamay at saka sa noo, mangyayari yun sa may bandang dulo-dulo na eh. Bago pumasok yung 1,000 taon eh. So ngayon, hindi ngayon natin alam kasi libong taon na ang lumipas pagkatapos na isulat yun. Marami nang nagkamali dyan. May nagsasabi, barcode daw, lalagyan daw sa noo.
oo.
Tanga na, sinong tanga yung magpapalagay ng barcode sa noo?
Tapos yung daw makakabili ng pagkain lang ang meron.
Sinong tanga yung magpapalagay ng barcode sa noo? Puta, sa dami ng technology ngayon, meron nga nanotechnology na, hindi ka lalagyan ng barcode eh. Chips-chips na lang eh, di ba?
Chips ko sa...
Pwede nga hindi na chips eh. Pwedeng diretso, yung iris scan mo, pwede rin yun eh. Pwedeng fingerprint mo na diretso. Hindi naman natin alam eh, kasi nakasulat doon sa kanang kamay at saka sa noo. Oh.
Tingin ko ano sa cellphone.
Di ba? Hindi natin alam, brother. Hindi natin alam. Hindi natin alam kung ano-ano pa yung mga maiimbentong technology sa hinaharap. Hindi natin alam. Hindi natin alam. Sa kanang kamay at saka sa noo. So pag nakakita ka ng pagtatatak na gano'n, tapos hindi ka makakabili, hindi ka rin makakapagbenta, tapos kanang kamay, tapos noo, yun na yun. Pero hanggat hindi pa nangyayari, lahat tayo magsisipang hula at magsisipag-imbento na lang.
Hindi ako mahilig mag-imbento, hindi rin ako mahilig mag-interpreta eh.
Para sa ganun, sir, alin ba mauna, yun o paghuhukom?
Yun.
Alin ba mauna?
Yung paghuhukom sa sangkatauhan, sa buong sangkatauhan yun. Sa pinakadulo yun, isang araw yun. Nagtalaga ng isang araw ng paghuhukom niya sa lahat ng tao.
Isang araw lang.
Sa pinakadulo na yun.
Huli na, pinakaulian.
Dulong-dulo yun, as in dulo ng sangkatauhan yun. Nakita ko mga patay, malalaki at maliliit, nakakatayo sa harapan ng luklukan. 24 o 28 ng Apokalipsis. Nakita ko mga patay, malalaki at maliliit. Sila yung nakatayo sa harapan ng luklukan. At nakita ko ng luklukang bawat is nakikita ako ng mga luklukan.
Yung nakatayo sa, sino sir, nakatayo sa,
Hindi, yun yung sa 1,000 taon eh. Yung pinakadulo, yung langit at saka yung lupa, tumakas eh. Ang dagat, wala na.
pula yung langit sir, nagpula na.
Nasa pinakadulo na yun, brother. Yung paghuhukom na dulong-dulo, yun, nasa pinakadulo ng sangkatauhan yun. Dulo na ng ano, yung history ng sangkatauhan.
End of humanity.
Kasi sabi ng ano sir, sa mga sa ibang bansa yung araw daw, billion taon pa daw tatagal.
Tapos na.
Totoo yun. Totoo yun. Bilyon taon pa itatagal. No? Nakadepende sa kulay yun eh. At saka sa ano eh, sa heat index kung di ako nagkakamali.
Pero pwedeng hindi yun ang dahilan, sir, ng pagkagunaw.
Hindi naman natin alam eh. We will never know.
May araw na ano.
Pero nakasulat kasi sa Biblia, ano, langit at lupa tumakas, at dagat wala na.